Yo, what's up idol? Welcome back sa aking channel. Sabay-sabay po natin panuorin ang mga nakakaliw at mga nakakatawang mga videos na aking nakalap sa internet. Mag-subscribe na rin po kayo pa updated sa mga bagong videos na ina-upload ko araw-araw.
We wish you
Hmm.
Merry Christmas!
Babae version naman.
Happy happy! We wish you a Merry Christmas!
<laughs> Ayan, naingay na si Babalo. Comment nga kayo guys kung okay lang ba na nilalagyan ko ng mga ganyan overlay.
We wish you a Merry Merry Christmas and a Happy New Year!
Ala, try, try lang natin.
Bye.
Boy.
Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo.
Ay, sorry. Akala ko manibela.
Ang layo naman.
Totoo yan. Bola lang yan.
Manibela talaga.
Punta na tayo doon.
Mm-hmm.
Sige mo.
Ba't doon pa rin? Sinasadya na eh.
Ano ang tawag sa operasyon ng mga buntis?
Oy.
Kapag hindi normal ang kanilang panganganak?
Hmm.
Autopsy?
Grabe na yung autopsy.
Mabait na, masipag pa. Ganyan siya magmula nung nagkasakit siya.
Grabe naman kayo. Yung hindi mo alam kung kikiligin ka.
Anay, may parcel ka na naman. Ang liit-liit, napakamahal.
Uy.
Yung sa'yo nga, ang liit-liit, pero mahal kita.
Wow naman!
Wow! Walang gagalaw sa ipon. Ang cute naman.
Ang laki na naipon,
ah.
Baba ka na niya, baba.
Lahat talaga ng ipon mo, mapupunta dyan.
May eh, oh.
Ang cute naman.
Dugo, ikaw wala
Siguro nasa dalawang buwan pa lang to, no?
Bless and love, brother.
Ba, nahiga ka dyan.
Uy, gwapo ka siyang chinilas mga brother.
Aba.
Ah, karon bot nga nato ni siya. <laughs>
Dami naman.
Ay, natagak. Imo na lang nagtanan.
Ay, gising na.
Natulog ko. Salamat, are.
Okay ra na. Naara ko diri sa Daplin. Nagbantay sa Matrix. Wala ka nagsalamat sa ako ba? Dapat magsalamat ka sa ako kay gitagati ka kwarta.
Salamat, ani, sister. Sister, salamat, sister.
Okay. Welcome, brother.
Sister, salamat kayo, sister, ha?
Sumisikat taga ito ngayon, taga Davao.
twenty twenty-five, may isang bagay dapat na hindi mo na ginagawa. Lalo na itong matatamis na inumin na to, dapat huwag mo na itong sinasama pa sa buhay mo kasi hindi naman ito healthy. Dapat yan tinatapon mo na.
mm.
Hindi mo na yan dapat iniinom. Diyos ko, magtubig ka na lang. Diba? Healthy pa.
O nga.
Ug naa gani laki nga masige chat-chat sa inyo ha, girls.
Ah.
Utangi. Tanaw ta pag
Parang hindi na mag-reply.
Chat pa gani na Utangi yung kanang dako.
Parang hindi na mag-chat.
Siya.
Yan pala. Nako, mukhang nagtatampo si ate.
Ah, sige. Ano yan? Puro bato naman. Nasaan ang fish? Where's the fish? Puro bato. Ulamin ba natin yung bato? Ha?
Bato.
Ano? Bato na naman. Bangag ka
Kaya putik. Hindi na nakikita na sa loob siguro.
Nagbabangag. Bato na naman yan!
Ah, gagawa siya ng bahay.
Ay, sino pala yung nakaakbay sa'yo kanina?
Ah, yun ba? Ah, kaibigan ko lang yun.
Ah, kaibigan.
Oo. Bakit?
Wala, nagselos lang ako.
Ah, <laughs> huwag ka na magselos. Wala ka namang karapatan eh.
What is the plural form of tomato?
Ah.
Sos, Ginoo ko, kaaga-aga eh.
Sos. <laughs> Plural form eh.
Alam mo, pag nag-inom tayo, sabay nating lalakbayin ang langit.
mm. Wow. <laughs> Talaga?
Okay,
Dati kami. <laughs> Yung nanay mong medyo marites na kahit tulog. Bumangon talaga. Para alamin kung ano yun. Tapos na naginip na siya. No? Pero bumangon pa rin. <laughs>
Eli, show your teeth.
Ah, nakakaintindi.
Very good. One more. Show your teeth. Wow. Isa pa, isa pa. Last, last, last. Okay. Good girl.
Cute naman.
Give me your hands.
Talino ah.
Wow. Very good naman yung Ang galing, ang galing. Yan, ah.
Sawa! Tikman mo nga ito kung matabang, wala akong panlasa.
Hmm. Mahirap yan.
Matabang? Lagyan mo ng asin.
Luluto ka, hindi mo malasahan yung niluluto mo. <laughs> Sinilas naman pala kasi.
Saan ka na, love?
Uy, andito na yung original ah.
Sorry kita kay saba gini sila ba? I miss you.
Binata na.
Mua.
<laughs> Aba, talaga naman.
Pre, tagay!
Pas na muna.
Nabasag ang mukha ng isang lalaki sa Cebu City. Tumanggi kasi siyang tumagay, kaya hinampas siya ng baso ng kainuman.
Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo.
Buti naman. Narinig niya yung balita.
Ang bango ng ginamit kong shampoo yung ginagamit ni Mama.
Oh?
Sobrang bango.
Bango?
Hmm.
Amoy nga. Teka lang. Parang ibang shampoo yan ah.
Bango kaya?
Ang iba. Kunin mo nga yung shampoo na ginamit mo. Parang ibang amoy.
Sobrang bango nito eh.
Parang ibang bango nun ah.
Ano ba kasi yung shampoo yan?
Ito?
Pati nga.
Sobrang bango nito.
Nako, hindi shampoo yan. Nako, magbanlaw ka ulit. Di yan shampoo.
Yung panghugas sa ano?
Hindi yan shampoo. Maligo ka ulit. Magbanlaw ka.
Ginawang shampoo. Wow. Paborito ko. Uy!
Ginagawa mo.
Ay na lang.
Be! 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 Hi, Be!
Hi!
Ikaw ba yung sumali ng Balyo sa Kalye?
Yung kanina lang?
Opo.
Oo.
Pang, pangilan po kayo? Nanalo po?
Third place.
No.
Ilan po kayo lumaban?
Tatlo.
Gising pa pala to eh.
Third place pero tatlo lang sila.
Kala ko tulog na. Gising pa pala.
Ano yan? Ginuhitan?
Gising pa pala. Tama, nakadilat pa. Nakadilat pa.
Ah, nakadilat talaga.
Kala ko tulog na.
Kaya nakapikit.
Gising pa pala. Gising.
<laughs>
Eh, oh.
Hmm.
Wait lang, ma'am.
Wait lang.
Picturean.
Wait lang daw, ma'am. Picturean ka muna. Pero mukhang hindi na kailangan to ngayon ano.
Wait lang po, loading. Ang bagal po eh.
Parusa. Tapos ang init.
Ito, tagal eh.
Order pa more.